What's up mga tol? So ito nga yung unang-unang araw ko bumiyahe sa pag-aangkas mga tol. So inayos ko na nga yung ano dyan, ating jersey. Ayan.
So
After ko nga masuot mga tol, eh kumain agad ako dyan. Meron na nga rin nakahandang pagkain dito mga tol. So kakain na tayo para may lakas tayo sa kalsada mga tol. At sinamahan ko na ng konting dasal. After ko nga kumain mga tol, eh nagpahinga muna ako saglit. Tapos dumiretso na ako bumiyahe. Ayan, so nag-aantay nga ako ng booking dyan.
pagkatapos
Tapos nga ng ilang minuto mga tol, eh may pumasok ng booking sa akin. Tapos dumiretso na agad ako sa ating pasahero.
pagkatapos
Tapos nga ng mga ilang oras mga tol, eh nakarating na rin kami sa aming pupuntahan ni ma'am. Ayan, so na-drop off ko na nga si ma'am dito sa may Manila. Ayan na si ma'am. O, nagbayad na sa akin si ma'am. Alright, let's go!
sobrang
Sobrang bait nga ni ma'am mga tol kasi yung mga barya niya eh binigay niya sa akin dahil sobra yan sa pinamasahe niya sa jeep nakaraan. Kasi bigat lang daw sa bag niya. So binigay niya sa akin. So nagpapasalamat naman ako kay ma'am dahil ang busilak ng kanyang puso. Okay, so okay na nga mga tol. So umalis na nga si ma'am. Tapos inayos ko yung aking motor dyan at yung app.
ito yung
Unang experience ko mga tol bilang MC Taxi Rider. Okay, so mababait pa din mga customer dito sa Angkas. Alright.
okay.
Okay, so ride safe everyone mga tol. Bye-bye!